So, lakas ng ulan mga ka-fishing, no? Uh, panghuling area natin ngayon, madaling araw. Timing ng subasko. Kaya labas agad kami sa lambat kasi delikado yung makina namin, tagal umabante. So ayan pala yung area natin mga ka-fishing, oh. Kaya bante mo na, ilayo mo na. So medyo nga, oh, medyo hina na to kanina talaga lakas. Muntik na walang maabutan mga ka-fishing, no. Tagal nakadik. Dami umalong basura. Malo na. Bukas to dito mga ka-fishing, di na kami pwede dito. Malakas na to. Ngayon pa nga lang, nag-uumpisa na naman ang lakas. Yan si Pogi, oh. Pogi! <laughs> Lingaw din siya, akala niya totoo. So, pang-apat na, pang panlimang salok na yata yan. Yung tatlong area namin kanina, naka four hundred twenty. So yung panlim, ah, pang-apat. So medyo maambon ngayon mga kapising, no. Medyo unti-unti na tayong nababasa. Yun, marami pa. Yun. Sakit sa patay utok.
Medyo maganda-ganda yung panghuling area natin. Isa na yung alon, no? Tawid sana ako doon. Lang madulas, so. <laughs> Iyan nakita. Sisirin mo! Mabuti siguro dalawang daan yung panghuling area natin. So, mga six hundred na naman tayo ngayong gabi na to. Ah! <laughs> Oh, tanigi. Pangulam. Ayun, huling salok na. Wala na. Moy! Moy! Anong lamang? Anong lamang? Babae, lalaki? Babae? Kayata? Kayata?
Buenas, Boss ah. Buenas ka ngayon ah.
Sana makarami, Mick.
Bukas, malakas na. Malakas na bukas. So, yun na lang panghuling salok mga kapising. Siguro baka abutin din mga dalawang daan yan. Sana abutin. Pinakamahina niya nasa mga one seventy. So, baba na tayo dito kay medyo nabasa na tayo. Oh, shout out sa Antique.
Ayos ah.
Shout out taga Antique ba?
Ah, shout out sa taga Bohol. <laughs> Taga Bohol. Sa taga Antique pala. Kay Direk ba?
Oh. Ah, ito mga kapising, taga Antique ito mga kapising. Ito yung kasama namin sa light boat. Siya yung maraming pasilo ngayon.
Opa, para sana all.
Naka, nakadalawang aryada siya ngayon sa light boat niya.
Ba? Ayos pala, Mick.
So, medyo maambo na dito. Medyo basa-basa na tayo.
Hi.
Eh, maganda-ganda na naman huli natin ngayon mga kapising, no?
Sa mga oh, oh,
Katulad kagabi, naka mahigit anim na raan tayo. Pero ngayon, anim na raan mahigit naman.
oh, ngayon.
So, dito, ra, dito lang tayo mga kapising dahil may kabuhayan naman.
Ayos lang.
Ah, siguro mga isang gabi pa dahil lumalakas na. Kung nakita nyo, lumalakas na. Sigurado bukas nito, hindi na to kakayanin. Hanap na naman kami dito ng kalmada. Ay, mayroong ano doon sa likod, no?
Oh, yan oh.
<laughs>
Nabaliw yun, nabaliw. Nabaliw.
So yung huli namin mga kapising ganyan, tag six hundred sa mga ganitong buwan na, which is napakaganda na po yan mga kapising dahil uh, off season na ngayon. Kaya yung huli namin six hundred gabi-gabi, napakaganda po. So hanggang dito lang muna mga kapising, no? At dahil umuulan na, at salamat talaga sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nanonood sa aking video. Sa inyong lahat, maraming salamat.